Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan and welcome back. And again, this is Danz Collection. So bago po tayo magpatuloy mga kakoleksyon, ay nais ko munang magpasalamat sa mga bagong followers po natin na nag-subscribe po dito sa ating channel. So maraming salamat po. At nagpapasalamat din po ako sa mga datihan na po nating subscriber at sa mga patuloy po na sumusuporta at nanonood po ng ating mga video. Maraming maraming salamat po. At nagpapasalamat din po tayo sa ating mga silent viewers diyan na patuloy pong nanonood sa ating channel. So maraming maraming salamat din po. At sa mga madalas pong mag-comment sa ating comment section na nagbibigay po ng opinion tungkol po dito sa mga barya, ay maraming salamat din po. So stay safe lang po mga kakoleksyon dahil sa sobrang init na ngayon ng panahon ay mag-ingat lang po tayo palagi. Okay, pag-usapan po natin mga kakoleksyon, mga N G C twenty peso coins. <clears throat> May bagong error po kasi tayong nakita dito po sa mga N G C twenty peso coins na pwede pong magkaroon ng value or halaga mga kakoleksyon, na karaniwan lang din po nating pwedeng makita at mahanap dito po sa mga barya na ito. So pagkakataon mo na mga kakoleksyon, baka makakita ka o nakapagtabi ka na nito, ay pwede po nating ipagbili yan. So ano nga bang N G C twenty peso coins ang tinutukoy po natin dito na pwede pong ipagbili? So ito po yung tinatawag mga kakoleksyon na R D E. R D E coins, kung tawagin po ito ng mga coin collector. Mga rotated die error coins po ito na madalas din nating makita o mahunt, uh, dito po sa mga barya na ito. At marami nga po sa mga kakoleksyon po natin ang nakapagtabi nito, mga R D E coins o kung tawagin po ay rotated die error coins na pwedeng makita sa mga iba't ibang barya. So may sample po tayo ng mga rotated die error coins na possible na pwede nating makita o mahanap. So katulad nga po ng hawak natin ngayon na barya na twenty peso coins. So ito yung mga kakoleksyon, mga R D E coins. Kapag inikot mo siya mga idol, nawawala po sa normal na posisyon yung likod o harap po ng barya. Ayan, nakikita po ninyo. So ito yung tinatawag po na rotated die error coins dito po sa twenty peso coin. So ito yung normal na twenty peso coins mga kakoleksyon. Ayan po. So ito yung normal na barya. Ayan. Mga common coins lang po ang mga ito. Ayan. Kapag inikot mo siya mga idol, normal lang po yung dito po sa likod at ganoon din po sa harap. So ito po yung mga normal coins. Ayan. So yung hawak po natin mga kakoleksyon na sample po ng mga rotated die error coins na pwede po nating makita sa mga sentimo, one piso o sa limang piso at sa mga sampung piso. Ito pong mga rotated die error coins. Yan po. So ito ay sample lang po mga kakoleksyon. At meron din pala nito sa mga N G C twenty peso coins. At meron nga po tayong nakita nito mga rotated die error dito sa N G C twenty peso coins. So ito yung pwedeng magkaroon ng value mga kakoleksyon dito po sa mga N G C twenty peso coins na pwede po nating ipagbili o pwedeng bilhin ng mga coin collector. So depende po yan sa pag-uusap kung magkano po natin ito ibebenta o kung magkano po ito bibilhin ng mga coin collector. At depende rin po yan sa mga coin collector, mga kakoleksyon, kung trip nilang bilhin ito, mga ganitong klaseng error dito po sa N G C twenty peso coins. At kung ako naman po ang inyong tatanungin kung ito ba ay binibili ko, so ang sagot po natin dyan mga kakoleksyon, uh, legit din natin binibili ang mga ganitong klaseng error dito po sa mga N G C twenty peso coins. Dahil wala pa rin po tayong hawak na mga ganitong klaseng error dito po sa mga N G C twenty peso coins. So pwede ko rin bilhin ito. Kaya lang may mga kondisyon po tayo bago po natin bilhin yan. Dapat maganda yung pagkakarotation niya dito po sa twenty peso coins na ito mga kakoleksyon.
So dapat uh, ninety hanggang one hundred eighty degree ang rotation po ng barya. Katulad nito mga kakoleksyon, nakatagilid po yung likod. Ayan, nakatagilid. <clears throat> So kung itutuwid po ninyo ito, ganyan. Ayan. So dapat ganyan din po yung harap, nakatagilid na ganon. So ito po yung tinatawag na ninety degree rotation dito po sa N G C. So meron din po tinatawag na one hundred eighty rotation mga kakoleksyon, katulad po nito. Kapag inikot mo siya, yung unahan po ng coins mapupunta po sa ibaba. So ito po yung tinatawag na one hundred eighty rotation dito sa barya. So ayan po. So ito po ay one hundred eighty rotation. Ibig sabihin one hundred degree rotation siya. So maganda po yung pagkaka-rotated die error nito. At yung isa naman po ay nasa ninety degree rotation naman po ito. Maganda po yung pagkaka-rotated die error niya dito po sa N G C twenty peso coins. So dapat maganda rin po yung coins katulad po ng hawak natin. Nasa uncirculated condition, ibig sabihin dapat bago po, katulad nito. Ayan. So wala kayong makikitang uh, gasgas dyan dahil ito po ay talagang galing pa ng bangko yung mga gantong coins. So yan po mga idol, kung meron kayo nito at willing ka na ibenta yan, mga ganitong rotated die error coins dito po sa N G C twenty peso coins. So pwede po natin bilhin ito mga idol sa makatotohanang presyo lang po. So bibilhin po natin yan sa halagang five hundred each kung papayag po kayo. At kung ang hawak po ninyo na N G C twenty peso coins ay year twenty nineteen, katulad nito mga idol, year twenty nineteen na rotated die error coins, ayan, year twenty nineteen. So pwede natin bilhin ito five hundred hanggang one thousand. At kung ang hawak naman po ninyo na N G C twenty peso coins ay ang high mint mark, katulad po nito, high mint mark po yan na year twenty twenty. Ayan po, Year twenty twenty po yan, high mint mark. So pwede natin bilhin din ito sa halagang five hundred hanggang one thousand. So depende po yan sa kondisyon ng coins. So sana malinaw sa inyo mga kakoleksyon yung hinahanap po natin at binibili dito po sa mga N G C twenty peso coins. At kung sa palagay po ninyo na nabababaan po kayo sa offer natin dito sa mga N G C twenty peso coins na mga error coins, ay pwede naman po ninyong itry na ibenta ito sa mga ibang coin collector. At kapag binili sa inyo ito sa mas mataas pa sa offer po natin dito sa mga error coins na ito, ay ibigay nyo na mga kakoleksyon. Dahil bihira na po yung pagkakataon na yan na may bumili po nito sa mataas na halaga. Dahil yung mga gantong klaseng error coins ay wag muna tayong mag-expect na mabibili po ito sa napakataas na halaga. Dahil ito po ay collectible coins lang na pwede po nating kolektahin at pwede pa rin naman natin itong makita o mahanap sa sirkulasyon. Kaya hindi pa ito nabibili ng mahal. Subalit kung meron naman pong bibili sa atin ito sa magandang price o sa mataas na halaga, so pwede natin ibenta ito mga kakoleksyon. Swerte na po kung mabibili nga sa atin to sa mataas na halaga. Dahil bihira na rin po itong makita yung mga ganitong klaseng error coins dito po sa N G C twenty peso coins. So kung meron ka nito mga kakoleksyon, ay mag-direct message ka na lang po sa ating page at ipakita ang larawan at close video ng inyong coins, katulad po ng ginagawa natin para makilatis po nating maigi yan yung mga error nito, mga N G C twenty peso coins. At kapag tugma po iyan at pasok sa hinahanap natin, hindi po tayo magdadalawang isip na bilhin agad yan sa inyo. So hindi ko ulit sinabi na hanapin nyo ito mga kakoleksyon, ito po mga ganitong klaseng coins. So wala po kayong ibang gagawin kundi i-check lang ninyo yung mga baryang hawak nyo araw-araw. Malay nyo, baka matsyempohan nyo na makita ito. So ito yung may value na pwedeng bilhin. At para naman po dun sa mga patuloy po na nag-aalok sa atin ng mga lampaskwelyo na, na kung tawagin po ay overlap error coins, katulad po ng hawak natin ngayon. Ayan, mga lampaskwelyo kung tawagin.
Ito po ay mga common error lamang po dito sa mga N G C twenty peso coins. Napakarami po nito. So pwede po tayong makakita nito araw-araw mga kakoleksyon ng mga ganitong klaseng error sa twenty peso coins kung ikaw ay magpapapalit ng barya. Mga karaniwang barya lang po ito na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So huwag po kayong maniniwala dun sa mga nagbablog na ito po ay nabibili sa mataas na halaga. Mga common errors lang po ang mga ito mga kakoleksyon. Napakadami po nito na umiikot sa sirkulasyon. So hindi po ito nabibili. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po dito sa mga barya. Stay safe mga kakoleksyon dahil sa sobrang init ulit ng panahon. Ingat po tayo palagi. Maraming salamat po and God bless.
I'm so highly.